Good morning mga ka-asenso. Ngayon po ay nandito tayo ngayon sa aming farm at may ibabahagi po ako sa inyo dahil dumating po ako kahapon, hindi ko po na video ito. Pagdating ko po rito sa aming maliit na piggery ay yung aming mga alagang baboy may mga kagat po ng lamok. At ang kagandahan, ang ginawa ko po, nag-spray po ako ng ANK. Pero yung laman po nito, hindi na po ito kasi ito para po ito sa tao, pwede din po sa ating mga alagang hayop dahil ito po ay disinfectant. So ang laman po nito ay antibacterial po. Pinalitan ko ng laman ito dahil naubos na yung laman nito. Ito na po yung laman niyan. Sinalin ko lang kahapon ito. ANK na antibacterial po ito. Pwede din pong pang-disinfectant. Pwede po natin itong panlinis sa ating piggery, sa ating poultry, at pwede natin panpaligo sa ating mga alagang baboy at pang-spray din sa ating mga alagang RTL. Pero about po dyan sa dosage, ibabahagi ko po sa inyo sa hiwalay na video. Ito po, ipapakita ko sa inyo yung pagdating ko kahapon. Galing po kasi ako doon sa aming home office. Ayan, home office talaga, no? Ito po ang aming alaga. Ang dami pong kagat ng lamok. Ito po ay terminal sow po namin ito. Bali, ito po yung kauna-unahan naming paanak na magiging sow. Ito po ay three-way crosses na po ito. Ito po ay dominant ang kanyang bloodline sa landrace. Ito po, kahapon pagdating ko, hindi ako nakapag-video dahil nga pagod ako sa biyahe. Sobrang dami ng kagat ng lamok. Pero ngayon, mapapansin ninyo may mga itim-itim na. Ibig sabihin, nanuyo na po yung kulay pula kahapon. Ganon din po doon sa mga inahin namin. Dahil nga po dito sa area, bundok. Yan po, mataas po sa labas. Naglalabasan po yung mga lamok, lalo na kung tag-ulan. So, ang ginawa ko, yan, mabigyan ng first aid, nisprayhan ko lang po ng ANK na disinfectant. Ayan. At saka ito, safe na safe po ito sa ating alaga. Ito po ay gawa po ito sa tubig at asin na may halong sodium chloride. At saka safe na safe po ito. Dumaan po talaga ito sa machine o sa pag-aaral din ng mga gumawa nito. Kaya hindi po harmful sa ating alaga at sa atin din na gumagamit. Ito po, i-spray ko lang sa kanya. I-update ko po kayo sa susunod na araw kung ano na po ang itsura nito. Kahit may sprayhan po natin yung kanyang mukha, okay lang. Tapos, yung kanyang mga kati-kati ay ano, may mga itim-itim na. Tulad ito, tuyot na. Kahapon lang po ako nag-start. Yan o, nagagaling na siya. Yan, tanggal. Yan, natanggal siya, di ba? Kasi napapak ng mga lamok. Daming lamok ngayon tag-ulan. Eh, hindi pa full na shaded net talaga ito paikot. Bibili din ako ng net nito pag may budget na. Ayan, at ang edad ng biik namin na ito, pinanganak nung April 4. So ngayon ay 23. Ganyan po kalaki ang kanyang katawan ngayon. Ayan, susukatin natin ha. Ganyan po yung aking maliit na palad. Isang dangkal ang lapad. Magto 2 months pa lang and half ito kasi April, May, June, July. Sa July 4 po ay eksaktong 90 days. July 4. So ito, ang lalim na ng puwit niya, lapad na. Nagkakatimbang na po ito ng mga nasa 40 kilos. Mula sa ulo, sa tenga. 1, 2, 3, 4 hanggang 3 at kulang-kulang 4 dangkal hanggang sa puwet. Ganyan na po kalaki. At kagandahan ng ano to, nasanay kasi ng ganun. Pag ginaganon po ang kanyang dede, yan, pasensyahan nyo na medyo madumi dahil maaga pa lang, 6:30 in the morning pa lang mga kaasenso. At saka ang kagandahan nito, ang daming dede at saka buhay na buhay. Ayan, no? 16 na dede po ito. Yan. By December, pwede na itong pasampahan or by November pagka nag-standing heat. Update ko po kayo sa susunod na araw. At sa aming inahin, ayan, makikita ninyo may pula-pula sa katawan. Nisprayhan ko din yung kahapon, ikalawang araw ngayon. Dahil nga sa dami nga ng lamok, hindi maiwasan. So ngayon, nag-spray na ako sa palibot pagka gabi para yung lamok ay hindi maka-stay sa kanila. So ni-sprayhan ko lang sila. Ganito lang namin ginagamit. Spray-spray lang. Ayan. Ayan. Natutuyo po yung mga kagat-kagat ng lamok. Ito po, kung gusto nyong bumili, ayan, ANK. Available po ito soon sa aming shop. Ngayon, kung gusto niyo po itong bumili, pwede po kayong pumunta sa Envirolite Philippines. Meron po sila sa Shopee. Ayan, hanggang dito na lang muna mga kaasenso. Next day, pagbalik ko po rito dahil ako po ay pupunta muna sa ibang lugar at magdi-deliver kami ng RTL. Sasama po kasi ako sa mga tao namin para pasyal-pasyal na din.